Isang magandang araw na naman sa inyo mga Kamindorayon TV. Matatandaan ang El Fraile Island dito nga sa Maragondon, Cavite ay napuntahan na natin noong nakaraang taon at sa kasamaang palad hindi natin ito naakyat dahil sa may kaliitan ng ating bangka. Ang Fortdrum ay isa sa pinakamalakas na pandepinsang pandagat noong ikalawang digmaang pandaigdig dito sa Pilipinas. Kaya ngayong araw na ito ay susubukang muli nating akyatin ang El Fraile Island sa pangalawang pagkakataon. Maaga pa lang ay umalis na kami ng pangpang ng Santa Mercedes ng Maragondon, Cavite para muling isagawa ang aming ikalawang misyon na akyatin ang El Fraile Island. Kung mapapansin ninyo mga Kamindorayon TV, mas malaki ng dihamak yung aming ginamit na bangka para makasigurado na na kami ay makakaakyat dito nga sa El Fraile Island. Nung unang punta namin dito nga sa Fortdrum, inikutan lang namin ang pulong ito dahil hindi kami makalapit. Bukod sa maliit na yung aming bangka, may kalakihan pa yung alon. Sa tingin ko naman mga Kamindorayon TV ay maakyat na natin ang Fort Drum at nagpi-prepare na nga tayo para makalapit dito sa pulong ito. At ayon dito sa ating taga-timon, dito sa may gawing kanan tayo aangkla ng ating bangka. Mas maganda raw dito at mas mahina ang alon. Sa tingin ko mas maganda yung diskarte nung kasama naming bangka ngayon kumpara dun sa dati. Dahil sa iisa nga yung kasama namin dati dun sa bangkang maliit, mas okay ngayon kasi tatlo sila. Kailangan talaga merong hahawak sa dulo ng bangka para banayad na makababa yung kanyang mga pasahero.
Sa wakas mga Kamindorayon TV ay nakababa nga tayo dito nga sa Fort Drum at maipapakita ko sa inyo kung ano ba talaga ang hitsura nito ngayon. May dito sa po. Paano ba pag-akyat? Dito.
Itawag ito.
Eh, paano ko makakita? Ay, grabe, salamat. Ayun.
Naka-play ba siya?
Oo, naka-play yan. Tawa ka. Lahat kami dito ay first time lamang makaakyat dito nga sa Fort Drum. Ultimong yung kasama naming mga bangkero ay ngayon lang din daw sila makakaakyat dito. Lahat kami meron dalang flashlight dahil mayroon ding kadiliman dito sa loob. Mga Kamindorayon TV, kapag ka nandito kayo sa loob ay para siyang isang malaking building. Meron siyang mga kwarto-kwarto sa loob. Mapapansin natin dito sa loob na yung semento o bakal ay parang merong nagtitiktik. Parang nakita na rin natin ito dun sa isang tunnel na ninanakaw din yung mga bakal. Kung mapapansin ninyo dito sa loob, ito yung mga kanyon na ginamit dati at nakalagay dito nga sa Fort Drum, pero sa ngayon ay kinakain na ng kalawang. Dito sa bahaging ito, mapapansin natin yung dalawa pang natitirang kanyon na halos ubusin na ng kalawang at meron pa sila ditong itinayong lighthouse.
Napakalaking kanyon nito. Ito yung tinatawag nilang turret. Ito yung isang pinakamalakas na pandigma nila dito sa bungad ng Manila Bay. Imagine itong dalawang kanyon na ito ay mahigit 100 taon na dito sa lugar. Muli nating balikan ang kwento ng El Fraile Island na mas kilala ngayon sa tawag na Fort Drum. Taong 1898 na kung saan ang ating bansang Pilipinas ay nasa ilalim ng pamumuno ng mga Kastila. Ang El Fraile Island ay isang mabatong isla na nakapwesto sa unahang bahagi ng Manila Bay, sa timog bahagi ng Corregidor. Dahil sa magandang pwestong pandigmang pandagat na sumasalubong sa mga barkong pumapasok sa Maynila, ang El Fraile Island ay nilagyan ng mga Kastila ng tatlong kanyon. Pagsapit naman ng Mayo 1 noong taong 1898 ay naganap ang matinding labanan sa karagatan ng Maynila sa pagitan ng mga Kastila at mga sundalong Amerikano. Natalo ang Kastila sa labanan at nakuha ng mga Amerikano ang El Fraile Island. At mula nga noon ay pinag-isipan ng mga Amerikano na kung papaano mapapakinabangan ang nasabing island sa panahon ng digmaan. Buwan ng Abril 1909, sinimulang gawin ng isa sa pinakamalakas na pandigma ng Pilipinas. At ang nasabing island ay sinimulang patagin ng mga sundalong Amerikano at sundalong Pilipino. At para mapatibay ng sobra, binuhusan nila ng sobrang makapal na semento at bakal. Sa loob ng 5 taon natapos ang Fort Drum. Ang haba nito ay umabot na 110 metro at may lapad na 44 metro at may taas na 12 metro. At nilagyan din ito ng dalawang turid na nagtataglay ng 14 inches M1090 at Coastal Artillery at isang 6 inches 1908. Sa isang mataas na bahagi ng barko ay nilagyan din nila ng fire control tower, mga searchlight at anti-craft battery. At sa ilalim na bahagi nito ay nilagyan nila ng silid para sa mga sundalong Amerikano at sundalong Pilipino. Meron din itong ospital at imbakan ng bala at baril.
Nang makumpleto ito ay tinawag naman itong Fort Drum at kinuha naman ang pangalan nito sa isang general na sundalong Amerikano na nagngangalang Lieutenant General U.A. Drum. 1941, noong sumiklab ang ikalawang digmaang pandaigdig sa Pilipinas, sinimulang salakayin ng mga sundalong Hapon ang Pilipinas at naging matagumpay ang ginagawa nila pananakop sa ating bansa dahil unti-unti nilang nakuha ang ibang bahagi ng Pilipinas, partikular na ang island ng Corregidor ng Bataan. At sa mga huling yugto ng digmaan ay tanging ang puwersa lamang ng sundalong Amerikano at Pilipino ang nasa loob ng Fort Drum at huling baraha na nakikipagbakbakan sa puwersa ng mga Hapon. Ayon nga sa history, hirap na hirap ang mga sundalong Hapon na tibagin ang Fort Drum dahil nga sa solid na pader nito. Pinaulanan nila ito ng mga bomba mula sa kanilang eroplanong pandigma at mga kanyon na nakapwesto sa Ternate malapit sa lugar. Pero di pa rin nila ito nagawang pasabugin. Ngunit patuloy pa rin na lumaban ang Fort Drum sa agresibong mapasuko ang mga sundalong Amerikano at Pilipino sa Fort Drum. Ginamit na ng mga Hapon ang pinakamalakas nilang pandigma, ang kanyon na 240 mm howitzer. Dahil dito nasira ang aircraft battery at isang kanyon na nakapwesto sa taas. Pero nananatili pa rin nakatayo ang Fort Drum at patuloy ang ginagawang pakikipaglaban. Pero pagsapit ng Mayo 6 taong 1942, tuluyan ang sumuko ang Corregidor sa mga Hapon at sa pagsukong ito, di naglaon isinuko na rin ang Fort Drum. Pero bago nila isinuko ang tinaguriang concrete battleship, sinira nila lahat ang natitira pang gamit pandigma para nga di na mapakinabangan ng mga sundalong Hapon. At sa kanilang ginawang pagsuko, wala man lang naging casualty maliban sa limang nasugatan. 1945, muling nagdesisyon ang sundalong mga Amerikano na muling bawiin ang Fort Drum sa kamay ng mga kalabang Hapon. At naging matagumpay ang Amerikano sa pagbawi ng iba't ibang bahagi ng Pilipinas at naulit ang pangyayari sa Fort Drum, ang huling lugar na nabawi ng mga Amerikano. Bagamat alam na alam ng mga Amerikano kung gaano katibay ang Fort Drum, sinubukan pa rin nila itong paulanan ng bomba galing sa eroplanong pandigma pero bigo sila na wasakin ito. Wala rin silang sundalong Hapon na napasuko. Sa pangalawang plano, sinabi ng mga Amerikano hindi na sila magsasayang ng kanilang mga bala At naisip nila na sunugin ang Fort Drum. Sakay ng isang maliit na barko, ginamit nila ang isang mahabang hose at dito nga pinadaan ang gasolina at ibinuhos sa lahat ng lagusan ng Fort Drum. At nang matapos ay nilagyan nila ito ng pampasabog sa tindi ng pagkakasunog. 5 araw muna ang lumipas bago nila napasok ang Fort Drum at dito nga natagpuan nila ang 68 sundalong Hapon na wala ng buhay. Sa ngayon mga Kamindorayon TV, kahit ginawang mala-impyerno ang lugar ng Fort Drum o mas kilala sa pangalang El Fraile Island, binagsakan ng malalakas na bomba pero wala sa kanila ang nagtagumpay para palubugin ito o wasakin man lang. Nabansagan itong unsinkable battleship na pinakamalakas na pandipensang pandagat ng Pilipinas. Sa kasalukuyan, nananatiling nakatayo ang Fort Drum pero ang nakakalungkot, unti-unti itong nasisira dahil sa ibang taong walang magawang tama. Mga taong hindi marunong magpahalaga sa mga bakas ng ating kasaysayan. Kaya ako'y nananawagan sa pamahalaan ng Pilipinas, lalong-lalo na sa Department of Tourism, na kung hindi man ma-restore ang Fort Drum ay ayusin sapagkat ito ay isang napakagandang tourist spot ng lugar at lalong-lalo na rin para mapaunlad ang turismo sa Pilipinas.